Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, fourteen point two eight million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa loob ng teabags nasabat sa Sorsogon. Death toll sa Moscow attack umabot na sa one hundred thirty-seven. Proteksyon sa Masungi Georeserve pinaigting ng Department of Interior and Local Government.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Nasabat sa isang buy-bust operation sa Sorsogon ang hinihinalang shabu na nakatago sa mga bag ng tsaa sa bayan ng Matnog, Sorsogon. Sa buy-bust operation, huli ang dalawang suspect na may dalang dalawang kilo ng umano'y vacuum sealed na mga iligal na droga na tinatayang nagkakahalaga ng fourteen point two eight million pesos. Base sa impormasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A, taga Lanao del Norte ang mga suspect. Papabalik sila ng Mindanao galing Metro Manila nang ma-intercept sila ng mga otoridad sa Matnog, Sorsogon. Nahaharap ang dalawang suspect sa kasong paglabag sa Section five at eleven, Article two ng Republic Act ninety-one sixty-five. Nagkaroon ng National Day of Mourning ang bansang Russia kahapon matapos mangyari ang isang massacre sa concert hall sa Moscow na pumatay sa halos isang daan at apat na pung individual. Ito rin ang naitalang pinakamarahas na pag-atake sa Europa na inako ng Islamic State Jihadist Group. Nangako si Russian President Vladimir Putin na paparusahan ang mga teroristang umatake. Kanya ring sinabi na may nahuling apat na gunman na nagtangka umano na tumakas sa Ukraine. Biyernes ng gabi noong nakaraang linggo nang di bababa sa limang armadong kalalakihan ang umatake sa Crocus City Hall sa Moscow. Nagpasabog ng explosives ang mga terorista sa loob ng concert hall na naging sanhi ng pagliyab nito. Muling nilinaw ng Department of the Interior and Local Government o D I L G na isang protected forest reserve ang Masungi Georeserve na matatagpuan sa Baras, Rizal. Saad ni D I L G Secretary Benhur Abalos Junior, hinihintay ng D I L G ang direktiba ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R kung ano ang nararapat na hakbang sa umano'y nangyaring land grabbing ng mga pribadong individual sa Masungi. Sa kasalukuyan, binabantayan ng Special Action Forces ang Georeserve. Inaasahang tutulong rin ang Regional Mobile Force Battalion ng Region four A sa pagpapatrolya sa lugar. Dagdag ng kalihim hanggat may sabihin ng D E N R kung mayroon iba pang pwedeng magmay-ari sa mga lupain sa loob ng Masungi Georeserve, nananatili ang mandato ng pamahalaan na protektahan ang naturang protected forest. Para sa Kidlat News Update, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.